Hello guys, tara at samahan niyo ako at magluto tayo ng mga Bavarian para sa aming filling sa aming buchi. Ito nga ay nag-prepare ako ng itlog at nilagyan ko ng limang kutsarang cornstarch at nilagyan ko na rin ito ng evaporated milk at nilagay ko na rin ang condensed milk. Ayan nga yung mga ingredients namin guys para sa aming Bavarian at dalawang flavor lang ang gagawin ko ngayong araw na to para sa aming buchi. Nilagyan ko nga ng margarine at pagkatapos ay sinalang ko na at pagkatapos pag ganito na yung consistency ng Bavarian guys ay luto na yan. At pagkatapos naman yan guys ay ilalagay ko na rin itong pang chocolate flavor na Bavarian. At yan nga ay nilagyan ko na ng baking chocolate flavor.
Bar
At ito nga ay halo-haluin lang natin to guys no hanggang sa matunaw ang baking bar na chocolate. Mahinang apoy lang dapat ang kailangan dito guys para hindi masunog ang ating palaman.
at.
At yan na guys ay luto na rin ang chocolate Bavarian. At inihanda ko na ito para sa ipalaman sa buchi namin na ititinda mamayang hapon.